Bawal kaya tumawid sa mga ganyan, di ba?
Oo, bawal talaga yan.
Mahulihin kang doon.
Pero dati naalala ko yung ano, wala pang ganyan. Di pa gaano marami sasakyan.
Madami tumatawid.
Tumatawid kami dyan eh. Sa may ano, Riverside.
Tumatawid din kayo?
Oo. Nagpapatintero kami dyan. Dito kami dati namimili. Diyan sa Riverside.
Si nanay din nila sa taas.
Diyan. Kami dati namimili.
Pechay Baguio daw yung kaya
Kung mamaya pagbaba na lang natin. Gusto ko bumili ng ano eh. Isda. Gusto ko mag-isda eh.
Baguio Pechay? Baguio Pechay.
Buti may pera si Ate Opera, no?
Ah, diyan ako nakakairam ng pera.
Ha?
Diyan ako umihiram lagi.
Di ba nagbigay sa'yo sa ate?
Akala ko mura lang kasi lilinisin lang yung camera.
Ngayon ko nakakita, bubuksan yan ba? Hindi malamang. Akala ko nga tempered lang yung ano. Full, tempered. Akin kasi full eh. Kaya pag tinanggal yung tempered, parang
Mga bulaklak. Sige, nagtatanong kayo na, ma. May binigay sa'yo si Papa na bulaklak. Sabi ko wala. Ano ba yan? Hindi ka man lang si Papa Bing. Sabi ko, nak, hindi na kailangan yung ano, mga ganyan na mga bagay.
Pero nung nakaraang taon daw, pinababa mo ulit yung
Ayan, bit-bit niya yun eh.
Ala,
Nakarang taon pala may binigay sa akin yun eh.
oo nga, nakita ko yung sa ano may video.
Wala kasi siya mabibili pagka ano, kasi di ba OT siya.
Oo.
Wala siya mabibili.
Tapos anong oras na siya umuwi, di ba? Alas 11, mag-alas 12 na.
Alas 12 na.
Wala na talaga siya makita.
May hinahabol kasi siyang ano eh. Kailangan niyang matapos eh.
Wala, ang binigay niya kasi ng mga